Yan, magandang morning po sa Luzon, Visayas, Mindanao. Yan, at medyo madilim pa. At nag-area nga ako ng lambat ngayong madaling araw. Ay may nadatngan ako din sa bandalaot na magdudulong. Ang huli nila ay hindi naman dulong at dilis, mga bro. At ang daming huli. Tinawagan ako at ako'y binigyan ng maiulam. Yan. Yan, mga bro. Yeah. Dilis. Ah. <laughs> Isang balding dilis. Isang balding maliit. Okay, alright. Yeah. Salamat nga pala at shout out sa nagbigay ng dilis. Na rin akin muna iatid sa tabi bago maghila ng lambat. <clears throat> Yeah, palabas na ang ating araw at mamaya-maya ako'y maghihila na. At binigyan ng pagkakataon ng Panginoon para makapag-hanap buhay yung mga mangingisda sa karagatan dito sa aming area. At kumalma, mga bro. Yan. Kaya pati mga nanghuli ng dilis eh, nakalaot din sila. Yan. Okay. Mamaya-maya lang ako maghihila na ng aking lambat na inari at sana may grasya din. Yan, mga bro, at aking ipadadala muna sa bahay at habang narito yung aking kumpare.
Ay, lang pala. Diulis
Yeah, mga bro. Yeah, isang balding dilis. Yan, patid nga pare sa bahay. At bumawas ka na rin ng iyong maiulam. At sabi mo ay magtira din ng kahit dalawang tasa at itimbangin yung iba. Ilako at para may pambigas-bigas. Bumawas ka na rin pa rin ng paiulam mo. May torta. At pagtirahin mo rin ng dalawang tasa. At yung iba ay pakilo mo at kiluhin daw yung iba at mapambigas-bigas. Yan, mga bro, at maghihila na at labas na ang araw. Yan. Sana may grasya. Solo flight ako ngayon at may pasok mga bata. Yan. May nagpakilala, mga bro. Sana madagdagan. Okay, habol kayo. Bangga. <clears throat> Okay, dagdag. Dagdag.
Samahan mo. <clears throat> Aha. Oh. Eh. Bagong bangka, mga bro, buhay pa. Eh, habol. Gusto sumama, sumama na. Ilang araw di nakakapalaot. May malatigi. Naghila na ako, mga bro, at baka umano pa ang agos. May solo flight ako. Eh. Oh. Dagdag. Okay, dagdag. Kinain na. May kumain na. Kagat na. <clears throat> Okay. Dagdag. Oh. Oh. Okay. Habol. Oh. <laughs> Okay. Ha?
<coughs> Ya, ayo. Ay. Bakal. Basura. Dagdag, dagdag, dagdag. Kahit pa isa-isa, meron. Okay. Tapos na. Abang na lang sa pagluong, mga bro. Yan, mga bro, at magdidiskarga na nga ng lambat at magtatanggal na rin ng huli.
Ayun.
Yan.
Ayun pa. Sa loob. Yung isa. Dalawa. Yan o.
Pura.
Parang ano yan? Tawag na isda yan. Parang mulmul na.
Yan. Ano yan?
Puro ginawa na ano ko, puro panaklob. <laughs> Tek, eh.
May nagpakilala na mga bro, lagidlid dito. Sana tuloy-tuloy ang pagpakilala. Abang nga lang talaga sa kalma.
Shell. Ayan, lagidlid yan.
Tawag nito eh, maraming tawag kasi dito. May lagidlid, may tambaka, may ito ang kaliskis.
Wala namang kaliskis ano? Meron din.
Lamarong.
Lamaro.
Yan mga bro, tapos na. Mag-discard at magtanggal ng huli.
Dami huli ni Pakundong ah. Kundong.
Ah.
Ah, timba.
Yan ang naging huli din mga bro. Wala ng balde, lagayan. Yan mga bro. At buti na lang at narito yung aking kumpare, sumalubong at tumulong pagtaas ng bangka at pagtatanggal. Yan ang naging huli. Yan. Sana makakilo.
Oh,
Para makadili siya ng pang bugas-bugas.
may pangbigas ka,
Oh, kiluhan.
Yan mga bro. Nakapiga ng 1 kilong matambaka. Okay, alright. Yan. Sige. Plastic na. Wala pa rin nandun sa ano. Sa may... Yan mga bro. Kape muna tayo.
Ang gripo niya pare.
Yan pare, at kape muna tayo.
Oh, ando doon pare yung ano, gripo niya doon.
Ah.
Sa labas.
Tayo. Buti na lang nabigyan ako mga bro ng dilis nung mga nanguhuli ng dilis. Kasi naka 1 kilo lang akong matambaka. Buti na at nagpaparamdam na ang matambaka dito. Sana tuloy-tuloy. Ay.
Ang aking pagbablog mga bro. Kaya nga naman sa singer eh, hindi pa sumisikat eh, palaos na. At eh, pakiramdam ko, kulang man ang aking kaalaman eh, pakiramdam ko parang hindi ako monetize ng YouTube. Kasi parang nagka-problema ang aking YouTube channel. Eh, hindi ko naman alam kay kulang man ang kaalaman ko mga bro. Aking watch hour, wala na, bagsak. Sino man may gawa, walang awa. <laughs> Bahala na ang Diyos sa kanila. Nagpupursige ako pagbablog. Sila naman, kung sino man siya. Mahirap ang sitwasyon niya. Bagsak ang aking watch hour mga bro. Wala nang 1,000 ang aking watch hour. Yan. Comment kayo sa nakakaintindi sa pagbablog sa YouTube. Kasi ang pagkakaalam ko eh 4,000 watch hour para i-monetize ka ng YouTube. Ang akin ay umabot na ng 7,000 ang aking watch hour. Ngayon nagka-problema na hindi ko alam. Kaya pakiramdam ko bagsak ang aking watch hour. Ay ano eh, nakakaluha mga bro, pero wala tayong magawa. Kasi hindi ko nga alam. Hirap ng sitwasyon. Ang aking watch hour mga bro nasa 700 na lang. Comment kayo kung yun ay monetize pa. Anang pakiramdam ko bagsak talaga mga bro. At baka magpalit ako ng panibago kong pangalan sa pagbablog kasi sa akin lang palagay parang bagsak kasi yung perang pakonti-konti wala na. Ang bagal pumasok, ang bagal. Ay, Diyos ko po, pare, ng Panginoon. Bakit ganun? Ayan, siya pala. Shout out nga pala sa mag-anak ni Ina Dayan. At ingat kayo palagi dyan. At shout out din sa magkapatid ni Dion Rhodes TV. Ayan. Ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay Ma'am Linda. Yan. At Sergio Barota. Yan. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan sa araw-araw. At shout out din nga pala kay Roselyn Dulay. Yan. Ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan. Yan. Shout out po. At shout out din nga pala kay Jillian Capisnon. Yan. At pasensya na nga pala mga bro sa mga ano, at mahina ngayon ang mga upload at hindi makabili pag anak boy sa dagat at palagi malakas. Buti na lang ngayon at binigyan ng pagkakataon para makapag anak boy sa dagat, nakariyan ng lambat. Yan. At Buti na lang nakapiga ng 1 kilong matambaka. Yan. Yan, at sari-saring isda at nakapamigay din naman doon sa mga tumulong. Yan. Nga pala, shout out din nga pala kay
Boboy at Kate Cornes from Saudi Arabia.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay
Raymond Condesa from Roxas, Palawan.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Jimmy Dulay from Bicol, Bulan, Sorsogon.
Yan, shout out sa inyo mga bro. Ingat kayo palagi. At shout out din kay
Albert Aquino from Cabanatuan City.
Yan, shout out din po. At shout out din kay
Roberto Sanchez.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Resti of Cuera from Cubao, Quezon City, Metro Manila.
Yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay Yan, shout out po.
Jovin Tingson.
At shout out din kay Yan, shout out din ho.
Rin TV.
At shout out din kay Yan, shout out po.
Kaibigan Igme.
At shout out din kay Yan, shout out din po.
MCG TV Vlog.
At shout out din kay Yan, shout out po.
Bong Machiti Vlogs.
At shout out din kay
Lorenza Lamuding.
Yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay Yan, shout out po.
Rodrigo Ortiga.
At shout out din kay Yan, shout out din ho.
Kabatang Angler.
At shout out din kay
CG Vitines from Sorsogon.
Yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay Yan, shout out din nga ho.
Larsky Nolasco.
At shout out din ka pala kay
Jaram Fishing Vlog.
Yan, shout out din ho. At shout out din kay Yan, shout out din po.
Emmanuel Abuel.
At shout out din kay
Randy Martinez from Quezon Province.
Yan, shout out din po. At shout out din kay
Tata Kuns TV from Saudi Arabia.
Yan, shout out sa inyo mga bro. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay Yan, shout out din ho.
Noraldin Amor.
At shout out din kay Yan, shout out sa inyo mga bro.
Dong Vlogs.
At shout out din kay Yan, shout out po.
Lipinong Mangyan.
At shout out din kay Yan, shout out sa inyo mga bro.
Jomar Lambuson.
At ingat palagi. At shout out din kay
Tame Linda Gigantuka Bartula.
Yan, shout out po. At shout out din nga pala sa mag-asawa ng Kuya Jerry at sa mga anak noon yan. Shout out sa inyo. Ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay Paring Makoy yan. At saka shout out din nga pala kay Paring Boyong at sa pamilya niya. At shout out din nga pala kay Paring Carlo dyan sa May Gasang. At shout out din nga pala kay Ryan Martinez at kay shout out din kay Minard Mendoza yan. Sa mga kapwa ko mandaragat yan. Shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay
Ernesto Bugayong from Washington DC.
Yan, shout out po. At shout out din kay
N. Carpingol.
Yan, shout out din at shout out din kay Yan, shout out din po.
Daniel Katiis.
At shout out din kay
Pai Garong Official Vlog.
Yan, shout out po. At shout out din kay
Eduardo Borromeo Family from Barangay Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan.
Yan, shout out din at shout out din kay
Arnold Rodelias ng Quezon Province.
Yan, shout out din po. At shout out din kay
Nixon Echon from La Union.
Yan, shout out din at shout out din nga pala kay Brother Jimbo TV dyan sa may Burias. Yan, at shout out din nga pala kay Padi dyan sa Tuguegarao. Ingat ka dyan bro palagi. At shout out din nga pala kay Ninita dyan sa San Isidro, Bato, Camarines Sur. Yan, sa mga Kamag-anak ko dyan. Shout out sa inyo mga bro. Ingat kayo palagi dyan. At sa mga taga San Isidro. At shout out din nga pala kay Buboy dyan sa may Kugit, Balatang, Camarines Sur. At shout out din nga pala sa aking utol dyan sa Bicol. Yan. At shout out din nga pala kay Jimmy Solaris. Yan sa magkakapatid ni na Jimmy dyan. Shout out sa inyong lahat dyan. Jimmy Solaris dyan. Mga Manduya. Okay, alright. At sige mga bro. At shout out din nga pala sa mga sulit kong tagapanood. Maraming salamat po sa suporta nyo sa aking munting YouTube channel. Yan. At shout out din nga pala sa mga nakapag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. At tulad po ng sinabi ko kanina. Yan. Shout out po sa mga OFW po na mga nasa iba't ibang bansa na nagtatrabaho at naghanap ba dyan. Mga kababayan ko, ingat kayo palagi dyan sa araw-araw ninyong pagtatrabaho. Yan. At maraming salamat muli sa panonood, mga kababayan ko. At comment po kayo kung ako ay monetize pa sa aking mahal na YouTube. Yan. Okay, so alright. Yan, maraming salamat muli sa panonood. Sa Luzon, Visayas, Mindanao. Okay, alright.